Kabilang si Pasig City Mayor Vico Sotto sa mga dumalo sa investigasyon ng House Infra Committee ngayong araw. Dito, iginiit niya na hindi siya naniniwala sa pahayag ng mga Discaya na kung minsan ay nalulugi pa umano ang mga ito sa kanilang proyekto. May report si Julian Bunag live sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, naging mabigat ang mga pahayag ni Pasig City Mayor Vico Sotto laban sa ani lantarang pagsisinungaling ng mag-asawang Discaya. Sa pagpasok sa politika noong twenty sixteen, ayon sa alkalde, ay kilala na niya ang mga Discaya, partikular ang kanilang construction firm. Sa pagdinig, sinabi ni Mayor Sotto na siyam na construction company ng mga Discaya ay pawang nakabase sa Pasig City. Ang mga ito nahaharap sa iba't ibang violations, kabilang na ang tax deficiency sa L G U at ang kamakailan lang na two counts of building code.
Uh, kahit nung mayor na ako, nangungontrata pa rin sila sa L G U kasi pinapatupad po namin sa Pasig ay strict uh, adherence to the law, which is uh, open and public bidding. And we have observed uh, with the D P W H, uh, palaki ng palaki yung mga project nila.
Ilan sa mga binabanggit ng alkalde na inconsistencies o kasinungalingan ng mga Discaya ay ang pahayag nito kahapon sa Senado hinggil sa porsyento na kanilang natatanggap sa bawat kontrata nila sa gobyerno.
Sabi nga, uh, dito sa kaso na ito, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Isang very glaring na kasinungalingan ay yung kahapon po ano, sa statement, sa sworn statement po nila, ay na two to three percent lang daw ang kinikita nila uh, sa bawat kontrata. Eh, kahit naman po hindi ka eksperto sa larangan ng construction o engineering, uh, obvious na obvious naman po na kasinungalingan ito.
Kasinungalingan din aniya ang sinasabi ng mga ito na minsan sila pa ay lugi sa mga proyektong ito na taliwas sa kanilang mga naging pahayag na eleven-digit assets ng kanilang pamilya.
Yung mga sasakyan, if they paid the correct taxes, it would easily reach uh, almost a billion, if not more than a billion. How will you afford that if you're only earning two to three percent profit? Buti na lang po ang uh, isda ay nahuhuli sa sarili nilang bibig. Ano? Uh, buti na lang po, uh, ganun po sila magsalita in public.
Samantala, hindi rin naniniwala si Committee Chairperson Terry Ridon sa naging pahayag ni Pacifico Discaya the Second na walang senador na sangkot sa mga anomalyang flood control projects.
Wala hong naniniwala sa'yo kasi ang yabang nyo nga ho, twenty, as far back as the Aquino administration, andun kayo sa top contractors po. Ibig sabihin, hindi ho maniniwala yung tao na the same modus operandi that you have been doing, that you had stated in that affidavit, is not being implemented in the previous Duterte administration and in the previous Aquino administration. Wala hong maniniwala na ang listahan niyo po ng mga pangalan ay hanggang twenty twenty-two lang.
Princess, humiling ng executive session si Discaya sa komite. Pero ang ipinagtataka ni Representative Leila de Lima, bakit siya humihiling nito kung ayon mismo sa kanya, wala naman siyang babanggitin ng mga bagong pangalan. Yan muna ang update mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.
Maraming salamat, Julian Bunag.